Oh, ito na naman yung master chef natin na si Brother Hamid. Nagluto ng chicken curry. Kita niyan yan. niyan mga kabari. Super delicious. With egg pa yan, with egg. With egg yan mga kabari. Ha. Mia, mia. Let's try and then. Ipapay niya pa yung egg. Tapos kaya halo dito. mayaman. mo Okay, update ko kayo. Bye-bye, buddy! Oh, ito na po ang ginalabasan. Wow. Wow. Put your rice, put your rice. Ito yung kanila. Oh, yeah. Yeah.